Sa Aking Mga Kabata ni Dr. Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa isang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang puong maalam tumingin ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba na may alpabeto at sariling letra na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.